So what's up sa inyo mga chong, mga chang? Uh, waiting so ngayon kay Esme. Dito kami sa National High School kung saan siya nag-aral dati. Kuha kami ng requirements para makuha niya yung card. Yan yung pipe ko. So naka-silencer ako ngayon. Babiyahe kami sa U sa Makati kasi um, may higpit doon. Ayoko na magmulta. Mas okay nang mas okay nang sumunod sa batas. Yan, ayan ang aking gulong, M P seventy-six, harap likod, uh, race tire. Ang aking karburador ay Koso Evo thirty millimeter. Ayan. Nakatipid set yan, kaya um, eighty kilometers from Pugon, ay fifty kilometers from Pugon to Sampaloc. Uh, ang pinagas ko lang sa Sampaloc ay eighty-six pesos. So, uh, tipid. Tipid, uh, walwal mode pa yon, uphill. Yan. So, ang aking sprocket naman ay fourteen forty-five uphill and downhill. So, yon, uh, naka-coil ako, high speed racing coil. Yan. Ang aking coil. So, nung umakyat ako sa Marilaque, almost almost uh, one fifty kilometer from Pugon to Sampaloc, Sampaloc to Taguig. Yan. Siguro mga one fifty kilometers. May tira pa akong one bar yan. Madami pa yan sa ano, madami pa yan sa tangke. So hindi muna ako magpapagas. Uubusin ko muna yung gas ko para malaman ko rin kung magkano yung full tank. Para sa linggo aakyat kami ng Jariel's para maano ko yung consumption ng aking motor talaga. Yung binayad ko, kung ilang kilometers, kung magkano yung pinagas ko. Yan. So waiting muna ako kay Esme. Mamaya pupunta namin ng U M A C. So ayan guys, fifteen seven nine six, uh, fifteen thousand seven hundred ninety-six point one. Yan ang uh, ayan ang mileage ko ngayon. So pupunta kami ng U M A C, ayan one bar. So tignan natin kung ilang kilometers matatakbo yun ng one bar ko. Okay, um, biyahe muna kami guys. So ayan na yung mileage ko ngayon. Kanina fifteen thousand seven hundred ninety-six point one, ngayon ay fifteen thousand eight hundred five point seven. Okay, compute ko na lang mamaya. Ang takbo namin kanina simula National High School to U M A C is nine point six kilometers. Ayan, blink na siya. So magpapagas muna kami. Full tank. Meron pa naman. Dami pa. Pagas muna tayo, Labs T. Tignan natin kung magkano. Full tank na. Ayan. Sige na siya. two thirty, kuya. Up. Almost four meters. Sarado mo na. So, ayan. Sige siya ulit. I-check na natin ang Jariel's test sa Linggo para malaman niyo kung consumption fuel. Sana din makakauwi na kami guys. Bye-bye. So, ayun. Nakauwi na kami. Uh, bali sa Jariel's ko na lang siya susubukan kung ilang kilometers ang full tank. Yan, sa Sunday. Jariel's kami kasama ang aking kagrupo, Reborn. thirty millimeter carb, K S R Evo, V MAX Stage two. Yan. So, tignan natin. Uh, huwag niyo palang sa kakalimutan mag-subscribe mga paps. Yan, salamat sa inyo. Yan. Peace out. God bless. Ride safe. Mua mua.